Sa krus nakapako ang pag-asa ni Mang Cito tuwing Semana Santa dito sa Pampanga, sa loob ng mahigit 15 taon. Pasan-pasan niya ang bigat ng krus habang tinatahak ang daan patungo sa animoy Kalbaryo.
Habang pinapasan ko yung krus, pinapasan ko rin yung kasalanan ko para matubos ko yung kasalanan ko yun. Lahat ng mga kapatid ko, pamilya ko, pinatutubos ko yung mga kasalanan nila.
Sa ilalim ng matinding sikat ng araw at sa harap ng libo-libong saksi, hangad niya ang pagbabago sa pamamagitan ng pagpapapako sa krus.
First time ko talaga yung tuhod ko nangangatog na. Tsaka ito, yung kamay ko, hindi ko maalam kung anong nararamdaman ko eh. Yung pako, talagang nararamdaman ko nung pumasok dito, lusot, talagang dito. Pagkatapos nun, sa paa, dalawa.
Sa kabila ng ganitong panata, aminado si Mang Cito na sa kanyang pagbaba sa lupa, tila'y nakapako pa rin siya sa kasalanan.
Pag nagpapako ka sa krus, lahat nagbago. Hindi, may kasalanan ka pa. Eh, kasi tao ka lang eh. Tao ka lang. Kung gusto mong magbago, kung ayaw mong magbago, nasa sa'yo yun eh.
Sa paglipas ng panahon, nagbago ang pananaw ni Mang Cito sa kanyang panata.
Nagpenitensya ako, nagpapako ako sa krus. Umiling ako ng 15 years. Tama na yun. Tama na yun.
Tumigil na si Mang Cito sa ganitong gawain. Tila naunawaan niyang walang kahihinatnan ang ganitong sakripisyo. Tuwing Semana Santa, pabago-bago man ang mukha na nakabayubay sa krus dito sa Pampanga, isang katotohanan ang mananatili kay Mang Cito.
Ako naniniwala ko kay Kristo. Siya lang nakakatubos ng kasalanan at makakaligtas sa amin. Kasi tao lang tayo eh.